Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagpunta ni Russell Westbrook sa San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang kalalabas pa lang na trade ng Los Angeles Lakers at ng Milwaukee Bucks. Simula nga po mga katrops na magtapos ang kampanya ng Clippers sa playoffs ngayong offseason, ay nagtapos na rin naman nga po ang kontrata ng isa sa kanilang mga pinakamahalagang player sa kanilang lineup na si Russell Westbrook. Kaya magiging isa na nga po itong ganap na unrestricted free agent ngayong offseason, kung saan pwede nga po siyang bumalik sa Clippers o kung hindi naman ay maaari nga po siyang lumipat ng ibang team na gusto nga po niyang sunod na paglaruan. At base nga po sa naging pahayag mismo ni Russell Westbrook, kung siya nga na po ang tatanungin ay mas gusto pa rin nga po niyang manatili at maglarong muli sa Clippers sa susunod na season. Ngunit syempre hindi rin naman nga po niya hawak ang kanyang kapalaran ngayon, gayong magdedepende pa rin nga po siya sa magiging desisyon ng kanyang kupunan. At kung sakali man nga po natanggihan siya ng Clippers, ay mapipilitan na lamang nga po siyang lumipat at pumirma ng kontrata sa ibang kupunan, kagaya na lamang ng San Antonio Spurs na isa sa mga team na matagal na nga po niyang gustong puntahan at paglaruan dahil kay Gregg Popovich. Isa pa, magiging malaking tulong rin naman nga po siya sa Spurs since nangangailangan nga po sila ngayon ng isang veteran point guard na may pangtatandem nga po nila sa kanilang batang superstar na si Victor Wembanyama. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa kalalabas pa lang na trade ng Los Angeles Lakers at ng Milwaukee Bucks. Ayon nga po mga katrop sa lumabas na balita ngayong araw, plano na nga po ng head coach ng Milwaukee Bucks na si Doc Rivers na gumawa ng mas maganda at mas bagong adaptable na defensive scheme sa kanilang lineup sa susunod na season. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Susubukan na nga po nilang baguhin ang kanilang game plan upang sa ganon ay mag-iba rin naman nga po ang resulta ng kanilang mga susunod na kampanya sa NBA. At para nga po magawa nila iyan ay kailangan nga na po ng kanilang team na ilagay si Giannis Antetokounmpo sa kanilang center position upang sa ganon ay mas maging mabilis nga po ang pace ng kanilang opensa at depensa. Kaya dahil nga po dyan ay binabalakan na rin naman nga po nilang i-trade papunta sa ibang kupunan ngayong off-season ang kanilang big man na si Brook Lopez. Yes, posible nga po na maging available na ito sa trade market, which is pabor naman nga po sa Los Angeles Lakers since isa rin naman nga po ito sa mga big man na matagal nang gustong makuha ng kanilang kupunan. Kaya ngayon nga pong may pagkakataon na silang makuha ito sa Bucks ay sigurado na hindi na nga po nila ito sasayangin at papalagpasin pa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.